Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi mga kaantingero-antingera ko dyan. Ah, sa video po na ito, aalamin po natin ang tungkol sa bato o mutya na batuara. At eh, well, kung tawagin po ito dyan sa atin ay batuara. Batid mo po ba na labis pala ang kakaiba na kapangyarihan at mga nakakamangha ito lagi? Hello po, uh, ito po ang inyong ano, antingera. Sana nasa mabuti kayong kalagayan at uh, lagi pong mas siniswerte kayo, ano. Halina po kayo, tayakin na po natin ang, ang bato na ato, uh, batuara. Huwag na po tayong mag-ano, paligoy-ligoy pa. Kung ay ito ay para sa inyo, halina po tayo. Ano nga ba ang tinataglay nitong bisa? Galing ba ito sa ma- galing ba ito sa mga kakayahan at kung saan mo ba ito gagamitin? Ito yun ang aalamin po natin, ano? Kung saan natin ito makukuha at kung saan natin magagamit. Kaya kung kayo po ay tulad ko rin na mahilig magkolekta ng mga agimat o mutya, na sali, samahan niyo na po ako. Um, pero po bago po tayo magpatuloy, huwag po makalimot na mag-click at mag-subscribe para sa notification po para lagi kayong ma-update sa mga bago kong upload po, ano. Uh, please dalawin din po ninyo ang ating Facebook page para doon ninyo malaman kung paano makatanggap ng libreng mutya. Isang antingero at isang antingera ko ang makakatanggap po every end of the week, ay every end of the month po. Sorry ha. Um, anyway po, napakaraming nagtatanging mga bato, may mga ano po, mga agimat ano or mutya tinatawag din sa atin. Ito ay nagtataglay ng mga na mga makapangyarihan or mga bertud po, ano, ma, ang bertud po ay tinatawag na power o lakas niya na nakukuha po ito sa kalikasan mula sa hangin, sa lupa, sa puno, kidlat at halos sa lahat na bagay po dito sa mundo natin. Mayroon tayong mga mutya. Ang uh, ano po, ang isa po narito ay ang ating bato ngayon na batuara. Makikita po ninyo, marami po tayong example, marami pong ano, bato pa, ang batuara po na ay iba-ibang hitsura niya. Iba ang hugis, iba rin ang kulay nito. Bato ara din po ay maraming ginagamitan nito. Ang sinauna pong ano, bato ara ay yung tinatawag na parang ano siya, gray po siya ano. Ang uh, medyo ano siya, yung dark ang kulay niya, yung hindi po siya itim pero hindi po siya puti pero yung gray. Papakita ko po sa inyo kung alin dyan yung lumang bato ara na tinatawag. Ano po? At uh, alam nyo naman po na bibihira ang meron po nito. Kasi ang ano po, ang bato ara ay hindi po ito nakukuha dito sa mundo natin. Pinaniniwalaan po ito na makukuha sa pamamagitan ng ano, sa ibang ano, sa ibang mundo. Sa mundo ng mga taong hindi nakikita, ano po. So pero pwede rin po itong makuha na ngayon, pwede na itong mabili, ano po. Pwede na rin itong hanapin at pwede na rin itong makuha sa mga lugar na kung saan ay pinahihintulutan ka na kunin ito. Pero talaga pong mahirap hanapin ang ano, ang bato ara. So anyway po, ang bato ara ay nagtataglay ng ano, may mga kintab po ito. Iba po ang ano nito, iba ang kulay nito sa mga ibang bato. Ang ano po nito, ang um, kulay dahil sa eh, ito po ay ano yung makin, ma, makintab, yung nagniningning po ang kulay nito kapag tinatamaan ng araw.
Just taking a break.
Lalong-lalo na po kapag ano, may papalapit pong mga ano, mga masasamang energy.
Try the hot pot. It's good breakfast.
Uh, ito po ay nag-iiba ang kulay niya.
Your doctor? Yeah.
So kaya po ito nagniningning kasi ito ay sa ibang mundo, ito po ay tinatawag na diamante.
You haven't moved in a month. From the gym. My feelings to
So diamante po ito doon sa lugar ng mga engkanto. Ano po?
You know, I will never love you.
So ito po ay ginagamit ng mga manggagamot.
Yes, that's story.
Talaga po itong malakas na gamit sa pag ano, sa paggagamot.
I mean, I mean, you got your No, I mean, I may.
Uh, isama po ito sa lagayan ng inyong mga agimat o gamit. At kung saan niyang lilinisin or i-charge po ang mga agimat o mga ano, ginagamit ninyong tools sa panggagamot. Ang bato ara po ay isang bato na napakahalaga para sa gamit sa paggagamot. Ito ay nagbibigay ng signal sa pamamagitan ng pagbabago ng kulay.
You had your chance.
O nagniningning siya po. Again, nagniningning yung kintab niya, ano po.
I already had someone created in my image. He wants to And it gets easier to over that story.
Pag, lalo na pag may darating pong ano, ibang uh, energy.
So, ang ano po, kapag suot mo po ito, nasa katawan mo, ito ay iinit. Ano po, nainit ito sa katawan natin. Lalong, lalong lalo na po kung may masama na talagang paparating sa inyo. O sa may mga nagtatangka, ito po ay uh, naiba, naiba ang kulay. Sa mga maganda po itong gamit sa ano, sa kulam, gayuma o laban po ito sa ano, sa mga masasamang hangarin tungkol sa inyo. So pwede rin po itong panghalina or gamit sa gayuma, lalo doon po sa may mga galit sa iyo, ito ay papaawain niya, papaawain po yung tao na may galit sa iyo. Ano po, maganda rin itong pangpaswerte. Ilagay lamang po ito sa cash register. Ang bato ara po ay, ay napakagandang pang uh, alok ng swerte. Ayon po sa mga nagmamay-ari na ng bato ara, ito ay nagbibigay din ng warning o message para hindi ka mapahamak. Ano po? Maganda rin po ito sa panaginip. Kasi dahil kung ang panaginip mo ay pinasok ng masama, ito ay titigil niya ang kasamaan daw po. So bali mawaw, hindi ka maaano, mapapahamak. Yun po ang paniniwala. Ano po? Kaya ito ay tinaguriang pangkalahatang bato, agimat or anting-anting po. Ang bato ara ay magandang gamit sa espiritual na buhay, sa pang-araw-araw po. Pero ito ay talagang mahirap hanapin dahil ito ay nanggagaling sa mundo ng mga engkanto. So ito po ay binibigay lamang ng mga engkanto. Hindi po ito basta-basta mahanap. Pero kung uh, ano po, siniswerte, yun, uh, marami tayong makukuha. Ano po? So, uh, ito ay huwag po, ano, ay huwag, uh, ba, ang kung mayroon ka pong ano, Santo Ara, huwag mo pong pababasbasan sa pari kung ayaw mo. Okay lang naman po yung kahit hindi basbas. Pero kung naniniwala ka, ma- uh, pabasbasan mo po kasi kung komportable ka ng ganun. Ano po? Lalo pa rin po itong ano tayong naniniwala na may mga agimat or lucky charm po. Ano, maganda ito talaga. So, anyway po, ang uh, mga agimat, anting-anting or lucky charm ay ito ay tulong lamang at gabay. Ang lahat po ay kailangan din natin magdasal sa mahal na Diyos at magtrabaho at magsumikap po para laging mapaganda ang ating buhay at lagi po tayong mag-iingat para mapa, mapa ano po tali, mapalayo sa problema or ma, hindi makasali sa problema. So anyway po, ang nakikita ninyo yung mga ano bato na pinapakita ko dito sa ano sa video habang nagsasalita ako at isinasabi ko kung saan ito magandang gawin. Kung titingnan po ninyo, Ayan, mang iba-iba ang kulay niya. Kukuha po ako ng ano puti na kulay niya. Ano, ito po pag tinamaan ng araw, ito po ay ano ma na ano na na um, kintab. So punta po tayo sa ano sa mainit para makita ninyo. So ito po, um, makikita ninyo tinamaan ng araw, um, makikita ninyo na nagaano, nag ngingintab po siya ano. So iilan lamang po ang ano ko nito. Um, well, ano naman po, may medyo marami din po naman kasi ano, uh, may may mga piraso po ako. So punta po kayo sa Facebook page ko po para matingnan ninyo at yung ano, isang antingero at antingera ko ang makakatanggap po ng ganito. At uh, para sa pangkalahatan po ito, huwag po itong ibababad sa tubig ano. So huwag lamang po itong i ano ibababad sa tubig kasi o inumin yung tubig kasi mas mabuti po yung isang posisyon lang, o kung ano po, ibabad nyo naman sa tubig, yung tubig po huwag iinumin ha, panghilot lamang po. At kung ilagay sa oil, panghilot lamang po ano, huwag kakainin kasi minsan yung ano, yung uh, uh, mga bato, may mga minerals po siya na pwedeng makasira ng tiyan natin or maka, ano, makalason. So ingat po tayo dyan ano. So anyway po, tingnan ninyo ito. Ito po ay
dot com dot org.
ito po yung anghel na tinatawag, anghel na batuara.
I think we could get down to some serious business here.
So
Really? Yeah. I don't like that insolent tone. I, I meant nothing by it.
ayan po, tingnan niyo.
You want to run things here?
No, not at all.
Huh? You want to be daddy? Is that it?
Ayan. Ito po eh, iba-iba ang ano niya, iba-iba ang kulay niya.
Huh? You gonna cry?
Pinakapaborito ko po ito. Ayan.
You gonna squirt some? You gonna cry?
So ito naman po ay pula. Ano po, pula siya. At kung ilalagay po ito sa ano sa araw, ito ay nat, ano, natingkad ang kulay niya po, nagniningning siya. Ayan po, makita ninyo. Ito po ay mga ano, mga ano na, ready na po na magamit. So
About what happened last night.
ito po, ikita mo nyo yung green. Oh.
No, no, you don't understand. You see,
So anyway po, uh, sana nagustuhan ninyo at nakatulong ng kaunti itong batong ito. At uh, see you next um, video po. Bye for now.